Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, kasabay ng pagtatapos ng Ramadan, umaasa si Pangulong Bongbong Marcos na magsilbi sanang inspirasyon ng Eid al-Fitr sa pagtulong at pakikipagkaisa sa kapwa Pilipino. Inihalintulad din ng Pangulo ang selebrasyon na ito sa kabutihang asal sa pagseserbisyo para sa isang bansa na may katarungan at kapayapaan. Ang iba pang detalye tinutukan ni Let Narciso.
Kaisa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng mga kapatid na Muslim sa pagdiriwang ng Idul Fitr o pagtatapos ng Ramadan ngayong araw. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ng Pangulo na sana'y makapagbigay inspirasyon ang okasyon ngayon para mas maipaabot ng bawat isa ang pagsisilbi, pagtulong sa mga nangangailangan at matagpuan ang hinahanap na kagalakan. Sa pamamagitan anya ng pamumuhay ng may malasakit mararamdaman kung ano ang ninanais ni Propeta Muhammad na makamit ng bawat isa at ito ay ang buhay na may pagmamahal at pagkakasundo. Dagdag ng Pangulo, ang pagdiriwang ngayong araw ng Festival of Breaking the Fast ay isang testamento ng kagustuhang maipakalat ang pakikipagkapwa-tao, mapalakas ang relasyon sa mga kaibigan at pamilya, gayon din ang pagkakaisa. Umaasa itong maipagpatuloy ang kabutihang asal ng pagseserbisyo at pananalig para mapalaganap ang isang mas makatarungan at mapayapang bansa. Hindi rin anya dapat malimutan ang responsibilidad sa bawat isa at ang pagpapakita ng kabutihan ay magsilbing daan para sa isang komunidad na nagsasama-sama tungo sa pagsulong. Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Epektibo na simula kahapon ang pagbababa sa 45 pesos na maximum suggested retail price o MSRP sa mga imported na bigas sa merkado. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Ipinatupad na ang 45 pesos kada kilong maximum suggested retail price o MSRP sa mga imported na bigas. Upang matiyak ang pagsunod ng mga retailer, nagsagawa ng inspeksyon at pag-ikot sina Agricultural Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. at DTI Secretary Cristina Roque sa ilang palengke at pamilihan sa Quezon City. Ang naturang maximum SRP sa imported na bigas ay nagsimula sa 58 pesos kada kilo noong January 20. Ibinaba pa ng 55 pesos per kilo noong February 5, naging 52 pesos per kilo noong February 15 at 49 pesos kada kilo nitong March 1. Sinabi ni Secretary Laurel na ibinaba nila sa 45 pesos ang max SRP ng imported na bigas makaraang bumaba ang halaga ng butil sa international market sa pinakamababang antas sa loob ng mahigit 2 taon. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Posible namang bumaba sa 3% ang unemployment rate sa Pilipinas. Yan ay ayon sa pagtaya ng isang ekonomista kung saan nakitang dahilan ng mas magandang panahon sa unang bahagi ng taon na makatutulong sa sektor ng agrikultura at iba pang industriya. Narito ang report ni Millie Borja.
Inilunsad ng Department of Environment and Natural Resources o DENR ang programang Forest for Life, 5 Million Trees by 2028 na naglalayong magtanim at magpatubo ng 5 milyong puno sa mahalagang lugar sa loob ng 4 na taon. Sa paglulunsad ng programa sa Makati City, binigyang diin ni Environment Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga ang kahalagahan ng mga kagubatan sa pagpapanatili ng balanse ng kalikasan, pagpapababa ng epekto ng climate change at pagbibigay ng kabuhayan sa maraming Pilipino. Gayunman, aniya, nasa peligro ang mga kagubatan ng bansa dahil sa deforestation, pagkasira ng lupa at lumalalang epekto ng climate change. Nakatuon ang programa sa 6 na prioridad na lugar: Ilocos Norte, Rizal, Leyte, Bataan, Bukidnon at Lanao del Norte, na kinilala bilang may malalang suliranin sa kagubatan na kailangan tutukan agad. Binigyang diin ni DENR Secretary Carlos Primo David na hindi lamang pagtatanim, kundi ang pagsisigurong lalaki ang mga puno ang pokus ng programa. Hinikayat din ni David ang mga grupo at organisasyon na nagsasagawa ng tree planting activities na makiisa sa DENR para sa mas mahusay na pagmomonitor at masigurong tutubo ang itinatanim na puno. Batay sa datos, kung hindi aalagaan, maaaring bumaba ng halagang 80% ang survival rate ng itatanim na puno.
Upang matiyak ang paglago ng mga puno, magpapatupad ang DENR ng 3 taong programa ng pag-aalaga at gagamit ng geospatial monitoring sa pamamagitan ng satellite upang subaybayan ang pag-unlad ng mga puno at maiwasan ang pagdodoble ng mga effort. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakiisa naman ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa isang support mission kasama ang iba pang mga international partner nito sa pagbibigay ng tulong sa mga naging biktima ng bagyo sa Bicol Region. Ang iba pang detalye sa report ni Arnold Herrera.
Nakiisa ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa 2 araw na multi-donor support mission kasamang iba't ibang international partners nito sa mga pinakanasalanta ng bagyo sa Bicol Region noong 2024. Sinabi ni DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, ipinagpapasalamat niya ang nasabing misyon para matulungan makabangon ng mga taga-Albay mula sa epekto ng Bagyong Kristine at Bagyong Pepito. Para kay Dumlao, magandang oportunidad ito upang matuto mula sa isa't isa at mapagbuti ang paghahatid ng Social Protection Program sa panahon ng sakuna. Kasama sa nasabing misyon ang Australia, Canada, Korea, United Kingdom at mga opisyal ng UNICEF at World Food Program. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Naglaan ng 454 million yen ang Japanese government para sa community development activities ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Kabilang sa mga makikinabang sa naturang programa ay ang sektor ng kababaihan, kabataan at maging sa decommissioned combatants. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Naglaan ng gobyerno ng Japan ng 454 million Japanese yen para sa community development activities sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Ayon sa Embahada ng Japan sa Maynila, ang mga proyekto ay ipatutupad sa susunod na 3 taon. Ipatutupad ang naturang programa sa tulong ng United Nations Development Program o UNDP at tatawaging the Project for Promoting Human Security through the Community Economic Development and Livelihood Initiatives in Bangsamoro Region. Ayon kay Japanese Ambassador to the Philippines Endo Kazuya, makikinabang sa programa ang lahat ng sektor, partikular ang kababaihan, kabataan at decommissioned combatants. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa katatapos lamang ng National Women's Month ay inanunsyo ng Philippine Coast Guard ang kauna-unahang babaeng itinalaga bilang two-star general sa bansa. Pagpapakita raw ito ng abilidad ng mga kababaihan na mamuno ng may kahusayan at makatulong sa pag-usad ng Pilipinas. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Itinalaga ng Philippine Coast Guard ang kauna-unahang babaeng nakakamit ng two-star general na ranggo sa kanilang hanay kasabay ng pagtatapos ng selebrasyon ng Buwan ng mga Kababaihan. Siya ay si Rear Admiral Mitzi Silva Campo na formal lang nanumpa kahapon kay Department of Transportation o DOTR Secretary Vince Dizon. Si Rear Admiral Silva Campo ay dating Commodore noong October 2021 kung saan siya rin ang kauna-unahang babaeng itinalaga bilang First Star General ng PCG Line Officers. Siya rin ay nagtapos bilang top graduate ng Coast Guard Officers Course Class 1 Charlie Makagitaw. Natamo ni Rear Admiral Silva Campo ang kanyang Juris Doctor degree sa Cor Jesu College ng Digos City at kumuha ng Master of Science in Maritime Affairs sa World Maritime University sa Sweden noong 2009. Bago ang kanyang appointment, kasalukuyang commander ng Coast Guard Internal Audit Service si General Silva Campo. Ilang matataas na posisyon na rin ang kanyang hinawakan sa hanay ng PCG tulad ng pagiging Inspector General, Coast Guard Adjutant at Commander ng Coast Guard Doctrine. Kaugnay nito ay aktibo rin ito sa pakikisa sa mga programang nakasentro sa Women, Peace and Security, kung saan isa rin siya sa kinilala bilang World Empower Women Icon Award noong 2023 sa bansang Singapore. Sa kanyang pahayag, sinabi nito na hindi ito tungkol sa ranggo, kung hindi sa kung gaano kakahusay mamuno, magsilbi at mangalaga sa iyong pinagsisilbihan. Samantala, nagsimula ang kanyang karera bilang Commission Officer ng Armed Forces of the Philippines bago ito lumipat ng PCG. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, pinasinayaan ng Department of Agriculture o DA ang pagbubukas ng bagong Rosales Agricultural Trading Center sa probinsya ng Pangasinan. Ang iba pang detalye sa report ni James Galange.
Pinasinayaan sa publiko ang pagbubukas ng pinakabagong Rosales Agricultural Trading Center sa probinsya ng Pangasinan ng Department of Agriculture o DA. Ayon kay DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., layon nito na palakasin ang kita at makalikha ng mas marami pang oportunidad para sa mga magsasaka. Gayun ding bigyang focus ang oportunidad na maging mga individual na may kasanayan at kakayahang nakatuon sa kalakalan. Ang naturang trading hub ay magsisilbi ring training center na naglalayong turuan at hasain ng mga magsasaka sa paggamit ng mga makabagong teknolohiya na makatutulong sa kanilang pagsasaka. Dagdag pa ng kalihim, sunod na nitong plano magtayo ng rice drying facilities at mobile soil laboratory na siyang dapat abangan upang mas lalo pang mapabilis at mapataas ang makukuhang kita ng mga magsasaka sa rehiyon. Samantala, nagkakahalaga naman ang naturang proyekto ng 600 million pesos na may lawak na halos 8,000 square meters, habang sinimulan namang ipatayo ang naturang proyekto noong November 2023. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Aabot sa higit 19 na milyong piso ang kita ni Filipina tennis star Alex Eala matapos ang kanyang historic run sa Miami Open. Magugunitang umabot ang 19-year-old athlete sa semis ng naturang torneo kung saan siya nabigo sa kamay ng world number 4. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Patuloy ang pag-angat ng Filipina tennis star na si Alex Eala matapos ng kanyang makasaysayang kampanya sa 2025 Miami Open, kung saan umabot siya sa semifinals at matitiyak ang premyong $332,160 o higit 19 million pesos. Ang halagang ito ay mahigit 10 beses na mas malaki kaysa sa kanyang kabuang naipanalong premyo noong buong season na umabot lamang sa $32,000. Kung umabot pa siya sa finals, maaari sanang madagdagan ito ng 34 million pesos habang ang Miami Open champion ay tatanggap ng 64.5 million pesos. Sa kanyang Miami Open run, pinatumba ni Eala ang apat na top 25 players sa WTA rankings, kabilang ang tatlong Grand Slam champions. Isang patunay ng kanyang kakayahan laban sa mga pinakamalalakas na manlalaro sa mundo. Lalo pang lumalakas ang kanyang tsansa na makapasok sa mga major tournament at magpapatuloy sa kanyang historic rise sa international tennis scene. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Nation's Girl Group na BINI, kinilalang 2025 Women of the Year ng Billboard Philippines. Ang mga detalye panoorin sa Showbiz Report na ito.
From rising stars to Women of the Year, ang BINI. Ang Nation's Girl Group personal na tinanggap ang pagkilalang iginawad sa kanila ng Billboard Philippines. Extra special nga para sa Pantropiko Hitmakers ang naturang moment dahil ang popstar royalty na si Sarah Geronimo ang nagpresent sa kanila ng Women of the Year Award. Magunita na noong nakaraang taon, itinanghal na Rising Stars ang 8-member girl group, kaya naman labis ang pasalamat ng BINI leader na si Jhoanna sa panibagong pagkilala na natanggap this year.
Back then, we were simply dreaming of bigger things, hoping to make a mark. And now, standing here as Women of the Year, grabe, God works quietly talaga. Totoo.
Sa gabing iyon nga, bigong makadalo ang BINI member na si Sheena, kaya naman biro ng Blooms sa larawang kasama si Sarah G. Ayun naman pala, tila present pa rin daw ito. At yan ang The Better News sa mundo ng showbiz. Ito si Angelica Cosme ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po tayo bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang, ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.